Piso. Bon po. Oh, balik po muna, balik. Pulan. Sabi ko na nga po, ibabalik. Pulan po, pulan. Oy, plapla po, pang kajamba po.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Fish on, hoy. Oh, huli ka. Bobo. Bon po. <laughs> Babalik po. Good morning po, good morning. Andito po. Magandang umaga at makulimlim na umaga sa inyo pong lahat. Uulan konti, uulan sandali, aaraw, kukulimlim. Iyan po ang panahon natin ngayon, ngayong araw. Oh, balik po muna, balik. Babalik po muna natin yon. Lalaki pa ako kasi bagong fishing spot po tayo dito. Tapat po tayo ng, ayun po yung RFM mo. Tapat po tayo. Lumagpas po tayo dun sa Bliso na fishing spot. Dito naman po tayo sa RFM. Ayan po, sobra naman pong init ngayon. Ayan po, iinit. Mamaya na po at may ambulansya. Guys, di ko lang po alam kung meron po ito sa spot nito. Kasi yung unang nahuli ko po, maliit lang eh. Di ko pa po alam kung meron dito. Eh, nandun kami sa Bliss, doon po sa tapat. Meron pong angler doon, nagkakape. At ang sabi, yun nga raw po, nilambat. Pero kagabi po yun. Eh, maitim po yung tubig. Kaya dito po muna sa tapat po ng RFM tayo. At guys, magandang umaga po at maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta po sa aking munting channel. Ayan po. Ayan, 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 fish on, ayan. Habang nagdadadakdak tayo, ito po, may nahuli tayo. Aray ko. Malaki na po to, pero malaki na po to, pero babalik po muna natin. Kasi bagong spot po yan eh. Bagong spot po yun. To. Eh baka po matandaan tayo. Swertein po tayo.
Ito po, piso pulaan. Uy. Pulaan, pulaan.
Wow.
Ako, ibabalik po yun eh. Oh, pulaan po. Pulaan po, pulaan. Pulaan po. Pumapasag-pasag, pumapasag-pasag po. Pulaan po, pulaan. Huyan. Pla-pla po, pla-pla.
Wow, malaki-laki yan ah. <laughs> Nakuha mo.
Oy.
Ayos ah.
Oy. Pla-pla po, pangulam na mamaya.
Kulay pula.
<laughs> Naiwan po yung fishnet do sa Bliss po. Pinakuha ko po do sa isang angler na kakilala po natin, kumpare po natin. Ito, <laughs> kachamba po. Lo. Fish na naman po. Oy. Uy, ano to?
Another one.
Ay. Gusto mo? Fish po. Ay, pakawalan po, pakawalan. Pag may pinakawalan po, may katapat po isang malaki. Ganun po yun. Ganun po. Ito po katulad po kanina, pinakawalan ko po. Ay, muntik pa. Pinakawalan ko po, may nakatapat pong malaki. Another fish yun. Yun po, another fish. Ito, malaki na po ito. Pwede na pong kunin to. Alam, maambo na naman. Umambo na naman po. Fish na naman po. Yan. Ala, laking ano. Malaking. Ang laki po arroyo. Ang laki po. Pinalik ko na lang po. Laki po no, sayang. Pero iba po nihuli natin eh.
La, grabe. Aambon, tapos uulan. Grabe naman panahon natin, oh. Aambon, iinit, tapos uulan. Ito naman ngayon, medyo maalinsangan. Wala, kung mahina-hina ka dito, trangkaso abutin mo. Angler po kami! Oh, piso na naman po. Uy, laki, lakas. Arroyo talaga. Arroyo po talaga, oh. Laki, oh. Kunin ko na po to. Sayang po, laki. Kunin ko na to. Ang laki po, eh. Sayang. Ay, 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 ay. Arroyo. Arroyo. Laki. Kumuha kayo to? Oh.
Sige lang, sa'yo muna yan. Sa'yo muna. Nakawalan. <laughs>
Arroyo eh.
Maliit pa.
Oh. Piso na naman po. Ayan. Uy. Oh. Malaki na po ito. 3.1. Malaki na, malaki na. 3.1 na. <laughs> Ah, malaki-laki na po yan. <laughs> Ay. Kalalapag lang, oh.
Fish on, fish on, fish on. Oh, yan.
Another one.
Oh, fish on po. Ah. Nabigyan po kasi ako ng pain ng mga batang angler yun po. Handline lang po ang ginagamit. Ngayon po, pag may nahuhuli po ako maliliit, hinihingi po. Pang ulam daw nila. Mas gusto daw nilang isda lang daw ang ulam kaysa sa karne. Yun po, ayun o, yung mga bata yun. Binigyan po ako ng ilang pirasong bulate. Kaya mamaya ho, kung may swerte po talaga, bigay ko po sa kanila yung mga huli. Ang pangalan daw po ng mga ito, si JR at saka po si LJ, Baby Boo. Ayan po mga angler, handline lang po ang ginagamit, handline. Kanina po, bagong dating nga pala ito. Eh, nakita ko may mga ano, binigyan po ako ng bulate. Yan lang, yung po mga ano, yung mga maliliit po, inihingi. Eh, kung may swerte po, mamaya ho, may jackpot to mamaya. Bigay ko po yung mga huli. May nakita siya pong pulahan doon sa fishnet. Masarap ba yung pulahan?
Sarap.
Hindi, masarap, masarap.
Sarap yan.
Oo, sarap.
Sarap yan pag ginataan.
Oo, masarap talaga yun.
Pag sa prito, malasa yan, pero mas masarap yan sa gata.
Oo, masarap yan. Tikman mo na pala.
Kaya paborito kong kainin sa tilapia eh, pula.
Ha? Oh, paborito ko rin yan. Parehas tayo.
Paborito kong kainin yung pula. Masarap kasi pula.
Yeah.
Yung sticker.
Ah, dalawa pala kayo. Dalawa kayo. Oh.
Oh, sticker. Sticker. Thank you, thank you.
Pag makikita nyo ako lagi dyan, oh, yan. Kuya Prince na lang tawag sa akin.
Ay, fish po. Ayan. Wow. Ito na naman. Ayan po. Ang laki po ng arroyo. Grabe lalaki oh. Lalaki po. Yan. Kunin ko po to. Kunin ko. Oh. Grabe lalaki ng arroyo. <laughs> Lalaki po ng arroyo dito sa RFM mo, sa tapat. Guys, ibibigay ko na lang po dun sa mga bata po yung nahuli po natin at saka ho yung pulahan. Ibigay ko po sa mga bata ko. Ayun. Lilipat po ako ng pwesto eh. Kaya po, sobra pong init. Yar, kuha ka lalagyanan. Ito, ayun, bata oh. Kaya po, ayun po. Oh.
Run.
Bibigay ko na lang po yung isda ho dito kay JR.
Kunti lang, kunti lang.
Gusto, hindi, lahat na yan, lahat na yan.
Kunti lang. Kunti lang. Wala ka na pang ulam.
Sige, sige. Yan, may pulahan yan. Yan, ha.
Hindi ka na tama, ito.
Pero bigyan nyo ako pain. Para, oh, bigyan nyo ako yon.
Meron pa dito, madami pa.
Kasi lilipat ako eh. Ha?
Dapat ninyo. Uwi na.
Ayun na doon. Lilipat ako. Kasi binigyan ng bulate, kaya binigay ko yung huli.
Oo, hindi talaga
Sa atin, importante yung bulate. Kaya mo na yung huli. Madali lang yung huli, makukuha natin yung huli. Importante yung bulate.
para masaing. Iyakin ko na ito kumain para mapwede lang.
May nakuha ka doon, pare?
Ha?
May nakuha ka doon?
Doon?
Ah.
Hindi lang.
Ah. Ayun, ako siguro mga anim. Ang daming ano, ang daming pinakawalan ko, nirelease ko dito. Swerte dito.
Maliliit.
May nakuha ko. Fish on. Oh. Magandang size to. Dahil hapon na po, lumipat po tayo. Umisod-isod lang naman ho tayo, umisod-isod lang.
Umupit-upot lang po ako. Bumalik na po ulit tayo sa may place. Kasi dito po sigurado po talagang may isda po. Ito po, unang ano ko po itong hapon na ito. Fish on. Patay, buhol-buhol na. Ay, gaganda ng mga size oh. Kaya lang patay, buhol-buhol. Buhol-buhol.
Para pala ito yung dati ko tsaka uod. Paglalabanan yun.
Init. Ganda na, yan. Oh, maganda to. Oh. Oh.
Wala mali.
Maliit pa rin.
Parang ka ng pagsilya ko.
Maliit pa rin daw, oh. Talaga nga naman, oh.
Wala niya na nga sa inyo.
Oh. Guys, hanggang sa muli po. Wala na po tayong pamain, kaya liligpit na ho tayo. Thank you, thank you very much po sa walang sawa ninyong pagsuporta at pagsubaybay sa aking munting channel. At sa mga darating pa ho, maraming maraming salamat sa inyo. At tayo po ay hanggang dito na lang po. Kahit po maikli yung video natin, upload ko pa rin po ito. Ayan na po, nagbabadya na po yung ano, malakas na ulan. Okay po, bye-bye po. Thank you.